Mag-demand letter ulit siya kay lalaki.
Oo.
Maaring hindi sagutin, maaring i-deadma siya.
Oo.
Oo, oo, dedma, oh.
Oo, oo.
So, ihain niya ulit sa barangay.
Mhm.
Hmm.
Maaring i-deadma siya, baka may mga kasabwat doon.
Siya ba gagawa nun o may lawyer dapat?
Wala, siya lang.
Siya lang, mag-isa?
Siya lang, yung babae.
Oo.
At maaring siguro paikot-ikutin siya, hindi natin alam, o maaring husto naman ang pakikitungo sa babae.
Kasulatan, ganyan.
Okey.
Mhm.
Basta't ang punot dulo nun, kung walang nangyari, hihingi siya karapatan niya ng Certificate of Filing Action. Basta't meron na siya noon, ifa-file niya na sa korte yung kaso.
Hmm.
At ito, pambihira to, Tintin, uh, uh, Julius, no?
Oo.
Pag-file niya pa lang, doon na siya hihingi ng remedyo.
Hmm.
Hindi na hihintayin ang desisyon.
Ha?
Oo, hihingi siya ng tinatawag na Temporary Protection Order.
Ah. Hmm.
Pansamantalang kautusan para maprotektahan siya.
Oo.
At ano iyon? Ah, dapat lumayo yung lalaki sa kanya kung gusto niya.
Mm.
Pero dapat ang sustento tuloy-tuloy. Doon pa lang, umpisa pa lang.
Oo, umpisa pa lang, ah, pag-file
Hmm.
Mag,
pa lang.
Oh,
Oo, oo,
yes, pag-file pa lang. Yan ang,
wow, bilis, ah.
galing, ah, oo.
iyan dapat ang malaman ng mga babaeng mga, at mga anak na naaabuso.
Oo. Oo.
Gamitin ang korte sapagkat nakukuha, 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 nakukuha kaagad-agad, basta final lang.
Agad, oo.
Uh-huh.
Yan ang tinatawag na T P O.
Sa
Yan, tandaan mo na yan,
T
filing pa lang, ah.
Christy.
P O.